Here we go guys, welcome back sa ating channel at ngayon magmumukbang tayo. Magiging medyo masyado tayong ano ngayon. Oh, ganito ang mga rich pag walang pera. <laughs> So, sino mga nakakain nito? Itong tahong na ginawang bagoong. So, ayun, nilagyan ko ng maraming ano yan, maraming kalamansi. 5 kalamansi yan. Ilagay ko dyan. Ayan, naghahalo na yung alat at saka yung asim ng kalamansi. Wow! So, samahan nyo na muna ako para tatakamin ko naman kayo sa pinakasimpleng ano ngayon, ulam. Ayan. Ito ulit yung tahong na ginawang bagoong. So, ayan, kitang-kita nyo naman. Wow, nakakatakam na yung ano niya. Yung itsura pa lang. Wag lang dadami ha, kasi nga maalat ito. Medyo masama ito sa kidney natin pag marami, masyadong damihan. So, sa mga nakaka-relate nito, okay? Samahan nyo akong panoorin. At sa mga hindi rin nakaka-relate, ayan, vegetarian din tayo. Ito yung ipapares natin doon. Ito. Ayan, meron tayong saluyot at saka talbos ng kamote. So, ayan. Ito yung ipapares natin doon. Medyo matabang ng konti itong ginawa nating gulay. Itong nilagang mga talbos. Ayan, so ito na, and let's go dito sa ating mukbang pa rin ito guys. <laughs> Kahit ganito lang kasimple, mukbang pa rin. Ayan, so samahan nyo na ako hanggang sa maubos ko itong ating pagkain dito sa harap ng camera. So ayan, nilalagyan ko pa ng sabaw. Yung sabaw, parang nilaga, wow na wow. Yan, nilaga talaga yan kasi nilagang talbos. So, eto, let's start. Sino mga nakakain na nito ng ganito talaga? Wow, ayan, pinapatakan pa ng sabaw. Wow. Wow, asim alat. Siguradong mapapakanin ka nito guys. Huwag lang dalasan na kasi nga maalat talaga yon.
Itong gulay, kahit araw-arawin pwede yan. Maganda daw to sa katawan. Maganda sa katawan pero maraming hindi kumakain ito. So, yung mga makaka-relate lang nito, sabi pa nga sa mga post, yung pupuso nito. <laughs> Yung mga klase yun ah. Kung sino daw yung nakaranas lang nito, ang pupuso nito. Depende. Kasi meron namang ibang nakaranas nito na maraming ulit na hindi talaga pupuso kasi bumabalik daw sa kanila yung asim ng buhay. Asim at alat ng buhay. Ayan. Pero this time talagang masarap talaga siya. Masarap siya na kahit ano, kahit ipagpalit ngayon sa ano, sa tuyo. Dito pa rin ako sa tahong na ayan, ginawang bagoong. Alam niyo naman mga boys, mahilig tayo sa tahong, di ba? Yan.
Kita di.
So, stay tuned lang at maraming salamat nga pala sa mga hindi bumibitaw nating mga tagapanood, sa ating mga subscribers, sa ating mga supporters dito. Ay naku guys, kahit gaano kabagal, basta tuloy-tuloy lang tayo. Kung iisipin natin ang bagal, mabagal talaga kasi hindi naman tayo artista.
Ang pag ginawa.
Kaya tinatyaga lang natin ito guys para makapag-share naman ng mga kung ano meron tayo. Ayan. Meron tayo pagdating sa pagkain, pagdating sa skill, pagdating sa karanasan, yun. Okay. Yung hindi lang natin i-share dito yung pagiging macho dancer natin. <laughs> Joke lang yon. Wala tatanggap sa macho dancer na malaki ang tiyan. Ayan. Sarap nito guys. Oh, saluyot. Ayan. Maganda to para sa mga mahinang panunaw. Ayan, talbos.
<laughs> Natawa ka mo.
Oh, masarap talaga yan. May tanglad pa yan.
Eh.
Ayan ah. Parang
Na.
herbal yung dating. <laughs> Malapit na ako maging albularyo dito.
Wow.
So, wow. Ayan oh. Woo. Ayan, alat yan at asim.
Tuki, tutuki ko dito. Ko dito taon.
Lalagay natin dito sa, isasabay natin dito sa gulay.
Wow. Uy.
Wow! Woo! Ganyan. Ayan. Yan talaga. Lalo na pag wala kang budget pambili ng litson.
Voice over.
Bigla kang napapa-vegetarian.
Vegetarian feels. Ayos. So, ayan guys, sana mag-comment din kayo dito kung anong content yung pwedeng gawin natin. Ano ba yung project na pwede nating mai-share naman, kasi medyo mahirap din na mag-isip mo <laughs> ng gagawin content, di ba? Kasi nga tutorial nga ito, mostly tutorial yung ginagawa ko. Ayan, maraming pwedeng gawin, kaya lang medyo kinakapos pa tayo sa budget mga guys. Pero kung papalarin at napakalaking suporta, talagang gagawa tayo ng mga project na ginastusan talaga. Maraming salamat sa panonood. See you in the next video.